Crisis ang maaring pumigil sa pagtulong ng Pinoy sa kapwang nangangailangan. Walang sibat ang pwedeng humarang sa pakikipagkapwa-tao ng mga Pilipino. Ang damayan at tulungan ay mananatiling isa sa magagandang asal ng mga Pilipino, lalo na sa ibayong dagat. Yan ang handog kapamilya ni Roland Blanco.
26 na taon nang nagtatrabaho sa abroad si Leonardo Bughaw. Dahil sa pakikiisa niya sa mga kapwa Pilipino, nababawasan ang kanyang pangungulila sa pamilya.
Kasi ika nga eh, yun lang talagang pinakalibangan eh. Pag ika nga na homesick ka, eh, medyo nakakawala ng homesick pag yung sama-sama yung mga tropa.
Ang Riyadh Bikers Club ang tinutukoy na tropa ni Mang Leonardo dito sa Second Industrial Area ng Riyadh. Kamakailan, pinagdiwang nila ang ika-4 na anibersaryo ng grupo kasama ang kanilang pangulo.
Pag bumiyahe kami, 45 eh. Sa kabuuan namin, halos 107 na ang member namin sa ngayon. Na nagsimula ito, halos 7 lang kami dati.
Isa si Archie Almasan sa mga miyembro ng Riyadh Bikers Club. Tulad niya na isang empleyado sa isang factory sa industrial area ng Riyadh, ang mga katropa niya sa Riyadh Bikers ay mula sa mga blue-collar job. Kamakailan, nag-emergency leave si Archie. Namatay kasi ang kanyang ina, pero wala siyang maiuwing pera. Hanggang naisip niyang ibenta na lamang ang kanyang scooter.
Plano ko nga pong ibenta, na-inform ko nga po sa samahan ng Riyadh Bikers dahil sa kakapusan nga ng financial.
Pero imbes na bilhin ng grupo ang kanyang scooter, nag-ambag sila ng tulong pinansyal at iniabot kay Archie.
Pagdating sa Riyadh Bikers Club, pantay-pantay kami. Walang nakahihigit na ano, talaga nagtutulungan ng bawat isa. Ano man ang problema, malaki man o maliit. Buong puso ito, walang sapilitan na talagang binibigay ng bawat miyembro kung ano man ang makayanan.
Umuwi si Archie noong isang buwan para sa libing ng ina, baon ng abuloy at pakikiramay ng mga kasama.
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa mga tumulong sa akin. Bagamat hindi ako humihingi ng tulong sa kanila, sila na po yung nagkusang loob na nagsabi na tulungan ako. Maraming maraming salamat po sa kanilang lahat.
Ang maliliit na halaga ng tulong kapag pinagsama-sama ay lumalaki dahil ang kahulugan ng totoong damayan ay nakapaloob sa pagkakaisa. Nagbabalita sa Middle East, Roland Blanco, Riyadh.
Commerce at Business Admin graduates, pwede nang makakuha ng CPA board exams. At mga Pinoy sa United Arab Emirates, excited na sa labang Pacquiao-Hatton sa susunod na linggo. Yan at iba pang mga ulat sa pagbabalik ng Balitang Middle East.
Saludo ang PFC sa kabayanihan ng Pinoy Expats Interfaith Basketball League o PEIBL na nagpaliga para makapagpagawa ng silid-aralan para sa mga batang Muslim sa Kawa-Kawa, Isabela, Basilan. Nakikiisa ang Balitang Middle East sa pagdiriwang ng ika-15 anibersaryo ng PFC.